Roma Kapitulo dose, versikulo onse hanggang dose. Huwag kayong maging tamad, kundi magpakasipag at buong pusong maglingkod sa Panginoon. At dahil may pag-asa kayo sa buhay, magalak kayo, magtiis kayo sa mga paghihirap, at laging manalangin. Ano ang sabi ng Diyos na huwag nating gawin? Sinabi ng Diyos sa Roma na huwag tayong maging tamad. Tamad sa gawaing bahay, trabaho, lalong-lalo na sa gawain para sa ating Panginoon. Ano naman ang dalawang bagay na dapat natin gawin, sabi ng Diyos? Una, sinabi ng Diyos na maging masipag tayo sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Mapapisikal man yan, gawaing bahay, trabaho, at paglilingkod sa Diyos. Pangalawa, buong puso tayong maglingkod na para bang sa Diyos tayo naglilingkod. Give our best sa lahat ng bagay, lalong-lalo na kapag sa gawain ng Panginoon. Ano ang tatlong bunga ng pag-asang bigay ng Diyos sa ating buhay? Una, kagalakan. Pangalawa, mapagmatiisin sa kahirapan. Pangatlo, laging manalangin.